Preview.
Yo, good morning guys. Sa araw na to, magi-spider hunt tayo. Susubukan nating manguha ng gagamba, tas paglalaban natin. So dito tayo ngayon sa bukid. Yan. Susubukan nating manguha. Ewan ko lang kung may makuha ko kasi umulan kagabi. Eh, yung mga sapot baka nawawala. So tara mga boss, samahan niyo ako. Subukan nating manghanap ng gagamba dito, yung sa mga patay na dahon. Kasi minsan yung mga gagamba, hindi na sila nagsasapot. Kumbaga sa gabi, pinuputol nila yung sapot nila. Tas dito na sila natutulog sa mga dahon na patay. Kaya mahirap hanapin yung iba. So ayun guys, oh. May nahanap ako ditong sapot. Ito, ang tibay. Ay, ato. May parpar pa. Ay, wala. Baka iniwan na yung ano niya, tirahan niya. Hanapin natin dito sa baba. Wala. Tara, hanap tayong iba.
Ayun, may nakita na ako guys. Kita na akong sapot. Kaso parang hindi matibay to. Ayun oh. Matibay nga. Hanapin natin ha. Saan kaya ito? Tibay. Ito siya. Ito. Sundan natin yung ano, sapot. Saan yun? Siya, medyo di siya makita. Ayun. Ito guys oh. Maliit. Maliit pa siya. Pero subukan natin. Maghanap pa tayo ng isa. Oh, yet. Okay. Ito siya guys oh. Ang haba ng galamay. Lord at uod. Uod pala. Ayun guys. May nakita akong medyo makapal yung sapot. Medyo matibay. Ayun oh. Kita nyo ba? Kaso medyo matagal na ata to. Subukan natin hanapin. Ayun. Ay. Nako. Umalis na ata. Dito siya nakatira guys oh. Matagal na ata to. Matagal na sapot na to. Ang tibay pa naman oh. Sayang. Ang dami kong nakitang sapot kaso ano, manipis. Guys, may nakita akong sapot. Kaso manipis. Tingnan natin kung saan papunta to ha. Ito. Dito sa kubo no. Manipis eh.
Hanapin natin dito. Ay, kita ko na. Nako. Ay siya. Inchikwakang yung tawag sa amin dito guys. Ang duwag yan, di lumalaban yan. Bayaan lang natin. Hanap tayo. Medyo nahihirapan ako sa paghahanap dito guys. Umulan kasi kagabi, walang sapot masyado. Wala tayong nahahanap na sapot. Ito, may kaibigan pala tayo dito. Ayan yun, si Mr. Kalabaw. Uy, parang masungit ata yung kaibigan natin ah. Sungit mo ah. So tara guys, papatuloy na tayo. Ayun guys, oh, may nakita tayong sapot. Medyo makapal. Tigas pa naman. Ano kayang gagamba to? Tignan natin kung saan papunta. Ay. Ay! Ano papunta dun sa taas? Ano kaya to? Kailangan eh. Dito, hanapin natin dito. Mahanap ah. Tibay ah. Ano sa taas to? Ano sa... Nasa may mangga to. Parang Guys, sa taas ma. Medyo mahirap to. Saan kaya to? Ito, tibay oh. Duda ko guys, parang ano to? Camel, yung tinatawag sa amin. Yung matigas na ano, yung parang may bukol yung ano. May bukol yung likod. Hayaan na ata natin to. Ang tigas eh, ang laki ng sapot. Ang tibay ng sapot. Tingnan natin to. Wala, camel yan guys. Ang tibay ng sapot eh. Oh, camel yan. Huwag yan, pabayaan na natin yan. Ayun. May nakita ko ditong bahay. Bahay ng gagamba. Ayun, ang laki oh. Nakita dito ah. Ito. Ayun, hanapin natin. Ang dami niyang kinain na ano. Mga ano. Yun yung kinain. Hanapin natin na. Sa taas lang to. Sa puno. Sigurado.
Ayun guys, medyo mahirap maghanap ngayon ng gagamba. Di kasi nila season ngayon eh. Kaya nahihirapan tayo maghanap. Yung dalawa kanina na nakita natin, yung pinakawalan ko muna, maliliit pa eh. Kaya susubukan natin ngayon ulit. Hanap dito, andito ako sa kalagitnaan ng sukal oh. Puro ano yan, puro damo. Wala pa akong nahanap. Grabe ang hirap maghanap. Ang hirap maghanap ngayon guys. Inabot na ako ng ilang oras, wala pa akong nahanap. Wala kasi ako makitang sapot. Medyo napaka-thrill ngayon. Titignan lang natin sa mga patay na dahon, baka doon sila nagtatago. Kanina pa ako dito, mga ilang oras na kaya, mga 2 oras na. Wala pa ako nahanap. Ang layo na nang inabutan ko. Medyo malabo tayo makahanap ngayon guys. Kanina pa ako ikot ng ikot. Ang hirap hanapin ng mga sapot nila. Papahinga muna tayo. Ang ganda ng lugar dito. Ang lawak. Ayun no.
Papahinga muna tayo guys. Dito muna tayo magpapahinga. Sa punong to. Hindi pala pwede. So ayun mga boss, medyo malas tayo ngayon. Wala tayong nahanap. Magpapahinga muna tayo dito. Mamaya uli, hahanap tayo. Dito pala ako sa ano, puno. Dito ako ngayon sa puno. Ewan ko kung anong puno to. Papahangin muna ako. Mamaya hahanap tayo. Di tayo susuko hanggat wala tayong makukuha. Wala akong mapakita sa inyo na ano, laban. So, time check. Ayun. Magto 12 na. 11:50. Papahinga muna tayo. Titignan natin yung mga ano. Malay mo may gagamba dito, no. Dito na lang tayo mangunguha. Ayun guys, oh, may nakita akong bahay ng ano. Bahay ng gagamba. Ayun, oh. Meron kaya to? Hanapin natin. Grabeng sapo to. Wala. Tayo, hanap tayo dito. Malay mo, nandito lang yung ano, hinahanap natin. Ayun, sapot. Ayun guys, oh. Tibay, oh. Ay. Ayun. Huli ka. Ayun, medyo malaki. Kunin natin. Ay, ayos lang. <laughs> Ayun, may nakita tayong isa guys, oh.
Oh, sa tagal-tagal nating naghanap dun sa labas, dito lang pala tayo makahanap. May isa pa. Ayun oh. Dami palang gagamba dito eh. Ito oh. Tibay oh. Tibay. Ito niyo yan oh. Kaso putol. Ay ito. Oh, malaki yata to guys ah. Tibay ng sapot eh. Yun, hanapin natin to. Oh, mukhang may panlaban na tayo ngayon ah. Sure win, sure. Saan kaya? Ay, ito. Ay, camel. Ito yung sinabi ko sa inyo dati kanina guys, camel. Ayun oh. May parang ay pakipakita ko sa inyo. Tibay. Lalaban kayo natin to. Up, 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 up. Camel nga. Ang tibay. Ito. Parang halimaw. Uy. Ito, pagapangin ko guys ah. Ito siya oh. Ito, parang may sungay. Halimaw to eh. <laughs> Ito yung tinatawag namin camel guys. Tapang din to. Ito, lalaban natin ha. No choice eh. Wala tayong mahanap eh. Ganap na ako ng ano. Sa wakas may nakita tayo. Lalaban na natin ha. Ang taba. Ayun. Wow. Ang laki ng tiyan eh. Ayun. Ayan. Lalaban natin dito sa ano, camel. Gisingin natin. No choice tayo. Wala tayong makitang gagamba eh. Ah. Ayan na. Tulog-tulog. Antukin. Gisingin natin. <laughs> Oh, ang taba. Nako. Duwag ata to. Ayan na guys. Pahulog pa.
Nako. <laughs> Klaseng laban to. Inaantok pa. Gigisingin lang natin ah. Ay, nagising na. Patay, patay, patay ka ngayon. <laughs> Ayun. Ah, talo. Talo yung... Nako. Wala. Okay. Papakawala natin to. Lasing pa ata tong camel na to. Diyan ka muna, camel. Maghahanap lang tayo ng isa. So ayun guys, may nahanap na akong isa. Kuha tayong panungkit. Up, up, panungkit, panungkit, panungkit. Ito. Ito na lang. Ito. Ayun o. Ay guys oh. Ay, wala na. Eh, nahulog pa ata. Malas. Hulog. Nahulog, maghahanap tayo ng iba. So ayan mga boss, pauwi na tayo. Medyo malas talaga ngayon sa ano. Wala akong mahanap na gagamba ngayon. So susubukan pa rin natin maghanap. Pasensya na mga boss kung wala tayong na pakita na maayos na laban ngayon. Babawi na lang ako sa susunod. Maghahanap pa naman ako. Pag may nakita kong isa, yun, papakita ko sa inyo. So ayun guys, may nahanap tayo. Swerte pa, parang baka swerte pa tayo ngayon ah. Ay no, tibay. So dito natin hahanapin. Ayun oh.
Ayan. Ay, malas talaga tayo ngayon. Wala, umalis na oh. Dito siya nakatira. Ang laki pa naman oh. Ang laki sana oh. Wala, umalis na naman. Oh. Ang laki sana. Malas talaga tayo ngayon oh. Hanapin pa natin sa baba, baka lumipat lang. Wala, lumipat eh. Wala talaga. Wala tayong mahanap. Talagang suko na ako. Di kasi season ngayon guys eh. Tibay pa naman sana ng sapot oh. Oh, ito yung muga-uga yung ano, kugon. Grabe. Napakamalas. Ito, maghanap pa tayo. Subukan uli. 12:30 pa naman eh. Mga 1 uwi na tayo. Talaga, no choice eh. Umulan kasi kagabi, baka umalis yung mga ano. Yo, mga boss. Mission failed tayo. Wala na akong nahanap na ibang gagamba. Ayan oh. Almost 3 hours ako naghanap, wala akong nahanap. Eh, meron pero ano, maliliit. Hindi na natin pwedeng paglabanan yun kasi parang ayan, ito yung nahuli ko kanina. <laughs> Babalik na lang natin para dumami pa. Umuulan na rin kasi, uwi na ako. Ayan. Bye bye. Ayan siya oh. So hanggang dito na lang mga boss. Babawi na lang tayo sa susunod. Hanggang dito na lang. Paalam.